Sa simula, walang ibang sandata si Jerome kundi ang boses niyang may kakaibang timbre, tono at emosyon. Isang boses na agad nakakapukaw ng atensyon ng sinumang makarinig. Ngunit higit pa sa resemblance sa isang Amerikanong alamat, ang boses ni Jerome ay may sariling kaluluwa, may sariling pakiramdam, at may sariling kwento. Ito ang naging dahilan kung bakit nagsimulang dumagsa ang mga tagahanga mula sa social media hanggang sa live performances. Habang pinag-uusapan sa online spaces ang kanyang mga videos, hindi lamang appreciation ang ibinibigay ng mga tao. Sila mismo ang naging tulay upang makilala pa ng mas marami ang kanyang talento. Sa bawat share, bawat comment at bawat like, unti-unting lumawak ang kanyang reach. Mula sa mga masugid na Elvis fans na namangha sa kanyang vocal resemblance, hanggang sa mga kabataang ngayon pa lang natutuklasan ang musika ni Presley, lahat sila'y nadadala sa husay ni Jerome. Sa segment na The Clones, naging mas malinaw ang kanyang direksyon. Hindi lamang siya basta contestant. Siya ay naging simbolo ng kung paanong ang talento ay maaring magbukas ng daan sa isang mas malaking entablado. Sa bawat performance, nakikita ang kanyang dedikasyon, kontrol, at matatag na paggalang sa musika. At ito ang lalong nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na tribute artists sa bansa. Maituturing na hindi na lamang lokal ang kanyang suporta. Sa pag-usbong ng digital platforms, unti-unti siyang naririnig sa iba't ibang panig ng mundo. May mga komentarista mula sa Amerika, Europa, at iba't ibang bansa sa Asia na nagpahayag ng kanilang paghanga. Ang isang payak na pagtatanghal, minsang naka-upload lamang sa social media, ay nagiging daan upang maramdaman ang presensya ni Jerome sa pandaigdigang entablado. Sa mga live shows naman, makikita ang tunay na larawan ng kanyang lumalawak na fandom. Habang umaawit siya, may mga mata na sabik, may mga ngiting puno ng nostalgia, at may mga palakpak na hindi nagtatapos. Dito nasasalamin ang tunay na epekto ng kanyang musika. Hindi lamang niya binubuhay ang tunog ni Elvis Presley, kundi nagbibigay siya ng bagong sigla at bagong interpretasyon dito. Sa bawat event, dumarami ang mga taong nagkukuwento kung paano sila naantig ng kanyang boses. May mga matatandang fans na nagsasabing parang nababalik sila sa kanilang kabataan. May mga kabataan namang nagsasabing ngayon lang sila nakarinig ng ganitong klase ng musika at ngayon ay natutunan nilang mahalin ito. At naroroon din ang mga taong simpleng nahulog sa emosyon ng kanyang mga pagtatanghal. Sa bawat isa sa kanila, iisa ang sinasabi. Iba ang hatak ni Jerome Evardome. Ngunit hindi lamang talento ang nagpatibay sa dami ng kanyang supporters. Sa likod ng entablado, kilala si Jerome bilang isang mababang loob at magalang na artista. Ang kanyang pasasalamat sa bawat papuri ay tunay, at ang kanyang paggalang sa mga taong sumusuporta sa kanya ay hindi kailanman nawawala.
Sa mga mata ng kanyang fans, ang pagiging tunay ay kasing halaga ng mahusay na boses. Habang patuloy na umaangat ang kanyang pangalan, mas lumalalim din ang koneksyon niya sa kanyang community of supporters. Dito nagmumula ang lakas ng kanyang kasikatan, hindi lamang admiration, kundi commitment ng mga taong naniniwala sa kanya. At sa bawat bagong milestone na kanyang naaabot, ang kanyang supporters ay naroon upang sumalo, sumuporta, at magbigay ng inspirasyon. Sa pagtakbo ng panahon, masusukat ang tagumpay hindi lamang sa dami ng views or likes, kundi sa lalim ng epekto sa mga tao. At sa kasong ito, malinaw. Ang dami ng supporters ni Jerome Evardome ay hindi bunga ng hype, kundi bunga ng tunay na talento at tunay na koneksyon. Ang kanyang boses ay naging tulay para makapagbigay ng saya, alaala, at pag-asa sa libu-libong Pilipino at tagahanga sa buong mundo. Isang tanong kang magiging mahalaga. Kung ganito na karami ang sumusuporta sa kanya ngayon, gaano pa kaya kalawak ang kaniyang mararating sa mga susunod na taon? Sa bilis ng paglago ng kanyang pangalan, ang posibilidad ay tila walang hanggan. At ang kasaysayan niya bilang tribute artist at musikero ay patuloy na sinusulat hindi lamang ng kanyang sariling boses, kundi ng libo-libong taong patuloy na tumatangkilik at nagmamahal sa kanyang musika. Habang patuloy na lumalawak ang suporta para kay Jerome Evardome, mas nagiging kapansin-pansin ang transformation ng kanyang music journey. Mula sa simpleng pagsikat sa The Clones, ngayon ay isa na siyang personalidad na may kakayahang magpuno ng mga venue, magpasaya ng libo-libong tao sa online platforms, at magbigay ng inspirasyon sa mga taong minsang hindi niya man lamang nakikita. Sa puntong ito, hindi na maikakaila na ang bilang ng kanyang supporters ay lumampas na sa inaasahan ng marami. Sa bawat araw na lumilipas, may bagong fan page, bagong reaction video, bagong comment, o bagong mensahe ng pagsuporta mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ang mabilis na pagdami ng kanyang supporters ay hindi lamang bunga ng viral moments, kundi tanda ng isang mas malalim na ugnayan. Ang mga taong sumusubaybay sa kanya ay hindi lamang nanonood. Sila ay nakikibahagi, nag-uusap, nag-aambag, at bahagi ng isang lumalawak na komunidad. Sa social media, mararikid ang matinding pagkakaisa ng kanyang supporters. Ang mga dating hindi magkakilala ay ngayon nagiging magkakaibigan dahil sa kanilang iisang paghanga kay Jerome. May mga grupo na nag-oorganisa ng online viewing parties, may mga gumagawa ng edits na may mataas na kalidad, at may mga nagbibigay ng detailed vocal analysis kung bakit natatangi ang timbre ng boses niya.
Sa bawat post, ang engagement ay hindi lamang mataas, kundi consistent. Ito ang palatandaang mahirap pekehin sa mundo ng internet. Dito rin lumalabas ang isa pang katotohanan. Si Jerome ay hindi lamang tribute artist. Siya ay naging tulay upang muling maipakilala ang musika ni Elvis Presley sa bagong henerasyon. Ang mga kabataang dati hindi pamilyar sa ikonikong tunog ni Presley ay ngayon naaakit sa kanyang genre dahil kay Jerome. Dahil dito, nagiging mas malawak at mas sari-sari ang kanyang audience, mula sa mga senior Elvis fans hanggang sa mga Gen Z listeners na ngayon pa lamang tinutuklasan ang golden era ng classic music. Habang lumalaki ang bilang ng kanyang supporters, kasabay nito ang pag-usbong ng mga meaningful encounters. Sa mga live events, may mga taong nagtatapat na gumaan ang pakiramdam nila dahil sa kanyang performance. May mga magulang na nagdadala ng kanilang anak upang ipakita kung paano binuhay ng isang Pilipinong singer ang musika ng isang international legend. May mga OFW na nagsasabing ang mga videos ni Jerome ang nagiging pahinga nila sa gitna ng pagkakalayo sa pamilya. Sa mga ganitong kwento, mas nasusukat ang tunay na dahilan kung bakit tumitibay ang fandom. Ngunit higit pa rito, may isa pang aspeto na madalas hindi napapansin: ang disiplina at professionalism ni Jerome bilang artista. Ang bawat rehearsal ay hindi basta practice. Ito ay pag-aaral, paghasa, at paggalang sa legacy ng musika. Ang bawat performance ay hindi basta awit. Ito ay pagnanais na maibigay ang pinakamataas na kalidad para sa mga taong naglaan ng oras upang pakinggan siya. Sa industriyang minsan mabilis magbago at mabilis magpalit ng paborito, ang consistency ni Jerome ang nagtatakda sa kanya bilang isang tunay na artist at hindi lamang isang viral sensation. Sa tagumpay na kanyang tinatamasa, hindi rin maiiwasan ang pressure at mataas na expectations mula sa mga tao. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ginagamit ito ni Jerome upang pagbutihin pa ang kanyang sarili. Sa kanyang pananahimik, mararamdaman ang kanyang dedikasyon. Hindi niya kailangan ng mahabang salita upang ipakita ang kanyang pasasalamat. Ang kanyang musika mismo ang sumasagot sa lahat. At kapag pinagsama-sama ang lahat ng ito, malinaw ang malaking larawan. Ang dami ng supporters ni Jerome Evardome ay hindi resulta ng tsamba. Ito ay bunga ng talento, disiplina, pagkatao, at koneksyon. Siya ay hindi lamang pinag-uusapan, siya ay minamahal, pinoprotektahan, sinusuportahan, at ipinagmamalaki. Isang pambihirang biyaya para sa kahit sinong artist. Mas nakikita natin ang hinaharap ng kanyang karera. Kung sa isang maikling panahon ay umabot na siya sa punto kung saan libo-libo ang sumusunod at patuloy na nadaragdagan, ano pa kaya ang mangyayari sa susunod na mga buwan, taon at dekada? Sa bilis ng pagtaas ng kanyang kasikatan, patuloy na lumalawak ang kalsadang tinatahak niya, at ang bawat supporter ay nagiging bahagi ng kanyang kasaysayan.